Isang mabilisang video lang mga idol, no, dito sa interrupter relay ng ating motor, no. Ito yung sakit ng busina, dalawa, yung lumang busina. Tapos ito namang horn natin, dalawa to eh. So kabila ano, ito yung wire doon papunta sa isang busina, ito din isang wire papunta din sa isang busina. So ang kinalabasan mga idol ay itong dalawa na. So nagtapla ako dito para magiging dalawa na lang siya. Okay, so ito lagay natin, no. Sa interrupter relay meron siyang positive, negative, no. Tapos meron siyang dalawang kulay dilaw. So sa Kawasaki, yung pula ilalagay niyo siya dito brown. Okay, yung pula positive yan na. Okay, tapos yung isa itim na may liner na dilaw. Ito po yung ground ng Kawasaki. Yan, lagay niyo siya dyan. Tapos itong dalawa mga idol, no, dito na sakit ng dalawang busina. So kahit alin po dyan, pwede yan, no. Kahit magkabaliktad yan. Yan, lagay natin para mapagana natin. Okay, so yan, lagay na natin. Ayan, tapos pindutin natin. Okay, so ganun lang mga idol, no.